Nipo!
<laughs>
Sakay na!
Papuntang Nepo.
Nipo! All the way!
Ayan, papuntang Bagsit.
Yeah.
Let's go! Sakay na!
Lord, in the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit.
Sasakyan.
Panginoon, maraming maraming salamat po. Uh, sa oras na ito, pinupuri ka namin, dinadakila ka namin, sinasamba ka namin. Sa pag-alis po namin, Panginoon, sa oras na ito.
Hello guys! Magandang araw po sa ating lahat. Today is Friday and pupunta po kami sa Bagsit River kung saan located siya sa Palauig, Zambales. So, tara, samahan niyo po kaming mamasyal guys. I hope mag-enjoy po kayo sa view. Let's go!
Daming kawayan dito, oh. Meron na. Ang dami ng kubo nga, oh. Ang dami na ng kubong yun, ano, oh. Wow. Wag muna ngayon, wag muna.
Umuusok!
Mamaya na lang. Pag na-time.
O ayaw niyo nang magsibaba? Baba na! <laughs>
Gumagana?
Ah, dito na kami guys sa Bagsit River. Mas gumanda na siya ngayon. Ang dami ng kubo.
Ah, galing ah, galing ang ilis mo to ah.
Oo nga eh. Oo guys, tignan nyo. Galing pa ng Nepo, Angeles. Sunset.
Yer!
Oo, ang layo ng galingan niya, five hundred.
Ah, hindi, mamaya na. Wala pa nga tayo.
Late kami guys. <laughs> Na-late kami. Anong oras na? four o'clock.
Uwian na sila.
Sakto-sakto, hindi na ganong mainit. Let's go!
O, di ba? Layo pa, ang galing ka na. <laughs> Baka may discount naman. <laughs>
May ba may bayad ng cottage yun, nakasama na. Ah, ganun ba?
one thousand po ang isang cottage, ma'am.
one thousand? Ah.
O magpatatak.
Ang dami ng cottage ngayon, ah.
Magkano yung cottage?
Hey, what's happening?
Eh, magkano yung cottage?
Patatak.
Patatak ka sa mukha, sa mukha mo.
Oh, here.
<laughs> Ay, kailangan, paano yan pag ano, patatak?
That the revelation na ba yan? The revelation na natin?
Hey! Doon na lang sa sakyan.
Magpapatatak tayo, oh. May tattoo.
Sakyan na lang.
Free tattoo.
Oo, sakyan na lang.
Magpatatak na kayo.
BAGSIT River.
Magpatatak. Si Joy, Joy.
Sa mukha mo, babe ko. <laughs>
Ikaw. Vilma, si Jerry.
Alin yan?
Sa mukha mo.
Jerry! Jerry!
Dapat sa mukha mo. Sa ano dito?
Sa patingin?
Sa noo?
Hindi katulad dati.
Na?
Kaya yung yung barko na yun naman namatay yung, yung na, namatayan dati.
Saan?
Tumayon siya.
Doon? Yung namatay. <laughs> Ay, huwag kang tatayo doon, ah.
Huwag ka tatayo doon, ha? Parang dumadaan eh.
Ang lamig ng tubig. Si Mami, at saka si ate. Nakakatamad maligo, ang lamig.
Maganda yung wala yan, kung sa ano, wala yung mga cottage niya.
Mga ano to, matitibay sa lamig.
Ayan o.
Sige nga ate, langoy.
Ang lamig pagkaha.
Langoy ka na ah.
Kunin ko yung goggles ko para gusto ko maganda dito.
Ayun. Dapat kanina pa tayo pumunta dito eh. Mga eight. Tapos, paano maalis na tayo? Ang dami na. Nandito kami nila Pastora eh. Kasama ko sila kami. Sila Brother Jim, at saka si asawa ni Jim.
Hi guys! Welcome to Bagsit River! <laughs> Lamig! Ah! Oh my God!
Paano hindi malamig? Tingnan mo yung panahon. Baka umulan na dyan, oh.
Ah, lamig! Parang hirap, ang hirap ano, lumubog. Sige.
Ah.
Lulubog ba ako? Hindi. <laughs> One, two. <laughs>
Lubog challenge.
Lubog challenge.
Okay. Ano ka na?
Mamaya. Oh! <laughs> Okay na. <laughs>
Dapat inagahan mo. Andali ah. Nakabidyo pa ako eh.
Magumango ka, malamig.
Buti pa si ate, oh. Ang galing lumangoy.
Malamig.
Babalik na ako doon. Kasi yung cellphone baka mahulog.
Umpisa lang.
Yan, may cake. Buksan mo yung cake.
Mainit dito, dito tayo. Mainit.
Kain tayo ng cake. Sige po ka dyan.
Isa niyo muna dito yung ibang ang mga ano. Para sila.
Buksan mo.
Ay, sorry.
Ready mo na yung pinggan ate tsaka kutsara.
Ako magano ma mag-adobo ako pero buksan na natin
Kakain tayo.
Mami, kailan na wala na ako ng lamig.
para sa mga gusto mag-cake.
Dito!
<laughs> Kopal na yung balat ko
May minute na.
Dito
doon.
Kayong dalawa ni Joanne, ang hirap na choice yun.
mainit.
<laughs> Asawa o ano?
Ate ah.
Suwabe siya.
Kutsilyo pa dyan. Ay, okay na.
Sige po, sir.
Sa amin, ganon yun.
Mami, ano sa inyo?
Yay! Happy Valentine's!
Na-video na? Okay.
Yeah?
Yes, yes.
Happy
Okay.
Yeah.
Valentine's! Kainan na!
Yeah. Mabuti kung sa kabila ka, okay.
Naka, nakaganyan na kasi ako, mami eh.
Meron tayo.
Naka ano yung likod ko na.
Saan ka umuwi?
Ate, saan kami? Umamin ka! <laughs> Sa ilog. Huli ka! Ikaw naiihi ka, pumunta ka pa sa ilog. May C R dito, oh.
Doon ako na. Hindi naman doon na.
<laughs> Nagbabad ka pa.
Buti hindi nahati.
<laughs>
Buti hindi nahati.
Hindi ka pwede sa swimming pool.
Nahati ilog parang, parang
Hindi ka pwede sa swimming pool. <laughs>
Eh, may tao eh. Ang daming tao eh.
Ang dami na.
Daming tao.
<laughs> Bye, BAGSIT River. See you soon.
Kinahan, kinaano sa...
<laughs> See you soon.
Ala, ala, ala.
Ay, wala na yung cake. <laughs>
Ha?
Photo niya.
Ay!
Oh my God! Oh my God! Wala na yung cake!
My cake!
Kala, kala ko ito lang nakita ko.
Wala pa isa!
Yung pag, yung pagmamahal ko!
Wala na!
Ang aso, ang aso hindi kumakain.
Ah, nahulog ang cake!
Hindi.
Wala na.
Ang aso hindi kumakain ng chocolate cake, di ba?
Bawal, bawal ang chocolate.
Bawal. Sa baboy.
Ah,
Ano, ano, paano yan pag yung ulap?
sagutin mo lang ako, abutin ko.
Abutin ko ang ulap, bigyan, bibigyan ko sa ng ulap.
Ah,
Eh, hindi naman ulap, yung bituin. Yung ulap na.
para maabot ang ulap. Kasi pupunta, so kailangan niya pumunta dito.
Kasi, kasi malapit ng ulap eh. Oh. Akit ka lang dyan, oh.
Sagutin mo na, sagutin mo na ako. Aabutin ko ang ulap para sa'yo.
<laughs> Hindi bituin, ulap.
Hindi, kasi malapit na nga yung ulap, ayun na, oh, nasa pa.
Oo nga, ayun na yung ulap, oh.
Akitin mo lang eh. Tapos makalaputan ko.
Uwi na kami, guys. Thank you so much for watching. Yay! Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!